Huwag na lang nakatalikod. Ay, yung anak mo laging nakatalikod.
175 plus 170, 350.
Lahat ako. Ayan, ayan, nakita mo na yung anak mo, ah.
Tama si Jinx, kinukuha na mo rin.
Ikaw na lang.
Dali na, dali.
Hayaan mo siya ganyan lang. At least meron kahit talikod man lang. Mahiyain. <laughs>
Papalikin mo ulit ito si Usay, ah.
Ayan, o yan ha. Yan na yung anak mo ha.
Ako sa'yo.
Binidyoan ko na.
Ano ba? Dito ko na umarap po. Umarap ka doon, dali, anak. Ay, hindi tayo matutulog bukas. Isang tulog na lang. Ano ba niya?
Meron pa, kulang pa rin. Meron, pero
Parang paabot si Tani.
3 kilo lang yung binayaran eh.
Sabi niya, kaya
Pero 2 kilo pa yung kulang eh.
Hindi nakatalikod, nakatagilid ang
Mga kalong sa rawa, mandarag lang ko ngayon, sabi ko.
Oh, laki ng halo ng anak mo. Ayan ha. Kita mo na yung anak mo.
Sagot pa yan, lumalaban pa yan. Pagdating ng tatay kanina eh, nakita, binigyan ka agad ng pang ano. Oh.
Hmm.
Wala na laman, Derek.
Pagpera, punta na kagad sa...
Ayun, pupunta kami sa Jollibee niya. Halika na, Lina.
Umarap ka na rito! Isa!
Pabayaan niyo si Rudy. Huwag niyo nang ano yan.
Dali na.
Ayun o, ayun. Ayun, nakatakap naman yung mukha.
Ay, hindi mo kakawin.
Hindi mahalaga yan.
Umarap naman.
350.
Ayun yung anak mo, dalawang puyo.
Sa nanay, hindi kay mami.
Ano.
Bugak. Takot kasi kay mami.
235.
May kasabihan po tayo, ang dalawang puyo ay, ang batang dalawang puyo ay sapa!
425. Ay, katok.
Dalawa kasi muna.
Hey. Ako.
Ayun na lang ako.
Yun na lang.
Ano mo, buling? Ito na anak.
Ang ganda naman.
Malay.
Apo, ayun na lang.
Malay.
Wow, naku po, beautiful eyes.
Hello!
Naku po.
Hello, Mami! Hello, tawagan mo na si Mami!
Naku po, naku po. Oh, ayun.
Tawagan mo na! Hello!
See?
Dali! Tawagan mo na si Mami, dali!
Hello. Oh, beautiful eyes. Nay, pa-beautiful eyes mo nga, Nay.
Malay.
Naku po, naku po.
Pogi ah.
Marami nang alam ito.
Ganun, ganun.
Uy, RJ, tama na yan. Nag-iinit na yan.